Hindi napigilang mag-react ng aktres at It's Showtime host na si Kim Chiu matapos ang naging pag-amin ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim na may bago na itong girlfriend. Matatandaan kamakailan lang kasi ay nag-viral ang mga litrato ni Xian Lim kasama ang film producer na si Iris Lee. Makikita sa mga nagkalat na litratos online na nakaakbay si Xian sa nasabing film producer. Agad na umugong ang mga rumors na ipinagpalit na ni Xian si Kim sa isa ding chinita. Sinita ng mga netizen si Xian Lim dahil magdadalawang buwan pa lang silang hiwalay ni Kim tapos may bago na agad siya. At kasunod ng pagba-viral ng mga photos na ito ay ang post na ito ni Xian Lim ng tila indirect niyang pagkukumpirma ng relasyon nila ni Iris Lee. Ayon sa post niya, "But we cannot sit and stare at our wounds forever." Pertaining ang wounds niya sa naging breakup nila ni Kim Chiu na tila nangangahulugan na naka-move on na siya with Iris Lee. At matapos nga lumantad ni Xian Lim sa bago niyang girlfriend ay ang naging reaksyon naman ni Kim Chiu kung saan pinagde-delete nito ang mga litrato nila ni Xian Lim sa kanyang social media accounts. At the same day ng post na ito ni Xian Lim ay kapansin-pansin na naglaho na ang mga litrato nila ni Xian together sa Instagram at Facebook ni Kim Chiu. Ang tanging natitira na lang ay yung confirmation niya ng breakup nila noong December. Pero yung mga sweet moments nila together noon ay naglaho na na parang bula. Bukod sa naging reaksyon niyang ito, tila ipinapakita din dito ni Kimi sa lahat na nasa next step na siya ng kanyang pag-move on sa breakup nila ni Xian Lim. Pero ang malaking katanungan naman ng lahat ngayon, talaga bang recent lang ang bagong pag-ibig na ito ni Xian Lim? O baka naman si Iris Lee daw ang tunay na dahilan ng hiwalayang kimxi? Matatandaan kasing bago pa man ang breakup ni na Kim at Xian nitong nagdaang Disyembre ay ilang beses na ding nagkasama sa mga proyekto sina Xian at Iris Lee. Ang pinaka-earliest nilang nagkasama ay ang twenty twenty-one miniseries na Parang Kayo Pero Hindi, kung saan bida si Xian at producer ng show si Iris Lee. So magkakilala na sila three years ago noong twenty twenty-one at ang latest ay nito lang twenty twenty-three ang movie na Hello Universe. Bida ulit si Xian at producer si Iris Lee. twenty twenty-three din ang panahon na naging malamig na sa isa't isa sina Kim Chiu at Xian Lim. Kaya naman teorya ngayon ng mga netizens, posibleng matagal nang may something na namamagitan kina aktor at producer na nabuking naman ni Showtime host. Pero syempre rumors lang ito at so far walang ebidensyang dati pang kinakalantari ni Xian Lim si Iris Lee. Pero kasi hugot na hugot yung nagdaang pag-iyak ni Kim Chiu sa It's Showtime. Kaya naman imposible umanong hindi malalim yung reason ng breakup nila. Pero sadly hanggang sa ngayon ay tikom ang bibig ni Kimi at never siyang nagsalita patungkol sa breakup nila. Pero okay naman na din kung may bago na si Xian Lim kasi ayon kay Paulo Avelino nitong nagdaang Valentine's Day nung binigyan niya ng bouquet of flowers si Kim Chiu, okay lang walang boyfriend, may flowers ka naman. Si Paulo Avelino man o hindi ang Mister Right para kay Kim Chiu, for sure makakahanap siya ng tamang lalaki sa tamang panahon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.